Naniniwala ako sa Diyos, pero yung mukha ni Kristo, hindi ko naniniwala.
Bawal yun. Wala pa nakakita.
Ako nakita ko na.
Sa yung trailer namin, may sinabi siyang sinabi yun
Tangina mo.
Naka-dreadlock.
eh. He believed in a higher being, but he doesn't believe in God.
Totoo yan, pare. Di ba?
She doesn't believe in
Ako naniniwala ako sa Diyos, pero hindi ako naniniwala kung ano itsura ng
yung actor ni...
Itsura
Wala talaga.
Diyos.
Wala.
niya, tol.
Kasi, ewan ko kung...
Tingnan mo yung mukha ko.
Saka yung ano, yung nagdadasal. Di ba?
Gabi-gabi siya nagdadasal.
Hindi mo nung kailangan magdasal.
Nagdadasal tayo mamatay lahat eh.
Hindi mo kailangan magsimba.
Kaya tinanggal dati yung ano,
Magdasal ka, okay lang yun.
kaya tinanggal dati yung mga rituals na yung mga ganyan, ganyan.
Puro basketball.
Kaya ano sa ano yun eh.
Dog tayo.
Dahil lima, lima, lima.
Lima, lima. Lima, tol.
Lima. Lima.
Yun ang pinakano ko eh.
Magkano, magkano?
Lima, oh.
Hindi na ako nagsisimba eh.
Panlugaw lang, oh.
Nasa Bible nga, sa Christian Bible.
Sa kayo mag-iingat kayo.
Wala pang nakakita dun sa ano.
Saka hindi ako nagsisimba talaga.
Mag-iingat kayo, mga kapatid. Dahil yung mga malalaman ng tao, hindi
Tayo may nagsimba na tayo.
Okay lang sa akin magdasal ako, pero yung magsimba, hindi.
Ang sa
Tuwing kailan ka nagdadasal, tol?
ano naman pre, sa
Nasa Facebook mamaya yan. <laughs>
Ito, nasa YouTube.
Kasi ano, okay lang din,
<laughs>
wala namang masama na maniwala.
okay din kasi yung ano.
Wala namang masama sa maniwala kung sa pagdating sa Panginoon, sa pagdating sa Panginoon.
Paniniwala, paniniwala.
Pero nasa iyo na yun kung paano mo tanggapin yung Panginoon sa sarili mo.
Nasa Facebook mamaya yan.
May masasabi ka, ate.
Sabi ni Gerald, sabi ni
Nakakaasar si Gerald.
Nakakasar. Nakakasar si Gerald.
Shit, man.
Ang daldal.
Shit, man.
Tapos, lahat-lahat.
Sige, hindi na ako magmamagaling.
Lahat-lahat. Hindi niya naman kakilala.
Ang importante yung faith.
Yan, faith. Si Faith, importante talaga sa
Oo, totoo yun.
It has been night.
buhay yan.
Sa'yo yun. Ikaw nagsasalita. Tapos sa'yo.
If I could touch your body,
Importante
Yes.
I know that everybody like me.
Sometimes medical can save you. Sometimes faith can.
yung faith. Yun ang pinaka-importante.
Tagay ko na to, tagay ko na to.
Ay, kumain na. Uwi pa tayo.
Hindi mo kailangan yung paniniwala mo, kailangan lang yung faith.
Ano, hindi ako sa...
Just ngayon lang.
Ano na saan?
Putang ina.
Baka magagalit na naman yung nanay ko.
Kaya ako, nagdadasal pa naman ako.
Buti sana yung
Nagdadasal pa naman ako eh.
Ako, tol, nagdadasal ako.
galit niya sa'yo lang eh.
Sana manalo sa loto.
Tumatakot eh.
Kailangan mo lang magdasal, hindi mo kailangan magsimba.
Ako, nagsisimba ako.
Kailangan mo magsimba.
Nagsisimba ako.
Pero hindi naman yung every Sunday, kailangan mo magsimba.
Kailangan magdasal. <laughs> Parang ang labo, di ba? Kailangan magdasal kahit di nagsisimba.
Oo, totoo.
Pero sa Quiapo, hindi pa ako nakakapagsimba sa Quiapo talaga.
Hindi kailangan magsimba pero nagdadasal.
Ito yun, pare. Ikaw, oh. Balik
Tol, hindi ako nagsisimba.
Pero nagdasal ka.
Sometimes
Oh, hindi mo naman kailangan everyday eh.
nagdadasal ako.
Saka, Ako pag ako
Totoo yun. Mga dinadasal ko, bigyan niyo ako ng numero para manalo sa loto.
hindi ako pare pag nagdasal, hindi ako humihingi.
On the spot ho, ah.
Nagpapasalamat ako everyday na buhay ka pa.
Ganun. Yan.
Yun yung pinaka-importante.
Hindi. Documentation to, tol.
Hindi, totoo yun. Kailangan mo lang magpasalamat eh.
Bukas na sa Facebook Live yun.
Hindi, wala na.
Hindi, kailangan mo lang magpasalamat. Hindi mo kailangan humiling. Kasi yun na yung pinakamaganda eh. Buhay ka pa, yun ang pinakamalaking pasalamat mo.
Sabi ni Papa Ed tsaka ni Kuya Gerald.
Ay, si Pidong, mahilig magsimba to eh. Dong, ano natutunan mo sa pagsisimba?
Yun dong. Yun ang payo ko.
Naging choir ka, di ba?
Magdasal ka at buhay ka pa. Hindi mo kailangan humiling.
Dati mo pa payo sa akin.
Oo, yun. Hindi mo kailangan humiling. Magdasal ka lang at magpasalamat.
Panginoon. Ay. <laughs>
Lord Jesus!
Tara.
Arit ko, pre.